Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa patuloy na pag-unlad ng modernong warfare, mabilis ding nag-a-adjust ang mga military aircraft sa bagong banta, at isa na rito ang mga unmanned aerial systems o U A S, na mas kilala natin bilang drones. Kamakailan, inanunsyo ng Embraer ang isang malaking upgrade sa kanilang A twenty-nine Super Tucano, isang aircraft na kilalang ginagamit ng Philippine Air Force para sa close air support at counterinsurgency missions. Ang upgrade na ito ay napapanahon at direktang konektado sa capability development ng ating Philippine Air Force, lalo na ngayong inaasahan ang pagdating ng karagdagang anim na A twenty-nine Super Tucano unit sa susunod na taon. Ang balitang ito ay nagdadala ng malaking pag-asa sa pagpapalakas ng ating light attack fleet, at ngayon, mas advanced na laban sa mga drone threats. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa mga nakaraang taon, lumitaw ang mga drones bilang isa sa pinakamalaking game changer sa modernong labanan. Makikita natin ito sa mga conflict sa Ukraine, Middle East, at maging sa South China Sea, kung saan ginagamit ang drones para sa surveillance, targeting, at minsan ay para sa direct attack. Ang mga drones ay mura, mabilis i-deploy, at mahirap i-detect, kaya't napakahirap silang labanan gamit ang traditional na air defense systems. Dito pumapasok ang inobasyon ng Embraer sa A twenty-nine Super Tucano. Ayon sa Embraer, ang bagong configuration ng A twenty-nine ay gumagamit ng existing onboard systems, E O, I R sensors, data links, at laser-guided rockets, para mag-detect, mag-track, at mag-neutralize ng drones. Ibig sabihin, hindi kailangan ng malaking structural modification o mamahaling bagong weapon system. Sa madaling salita, software and tactical integration upgrade lang ito na nagbibigay ng bagong capability sa aircraft na dati nang ginagamit ng maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas. Ang A twenty-nine ay kilala bilang isang multi-role light attack aircraft, ngunit ngayon, may dagdag itong kakayahan bilang drone hunter o counter-U A S platform. Ang configuration na ito ay ideal para sa mga bansa na humaharap sa asymmetric warfare, mga labanan kung saan ang kalaban ay hindi regular na hukbo kundi mga grupong gumagamit ng improvised o low-cost technology, gaya ng armed drones. Gamit ang electro-optical, infrared, E O, I R, sensors, kayang i-detect ng A twenty-nine ang maliit na aerial targets tulad ng drones, kahit sa malalayong distansya. Kapag natukoy na, maipapasa ang impormasyon sa datalink systems para ma-coordinate ang intercept.
Sa tulong naman ng laser-guided rockets o precision munitions, kayang patamaan ng A twenty-nine ang target ng eksakto, nang hindi gumagastos ng napakamahal na missile o radar-guided weapon. Ito ay isang affordable yet effective solution para sa mga bansang tulad ng Pilipinas na kailangang mag-adapt sa modern threats ngunit may limitadong defense budget. Bumalik tayo sa konteksto ng Philippine Air Force. Noong twenty twenty, anim na A twenty-nine Super Tucano ang dumating mula sa Embraer Defense ng Brazil, bilang bahagi ng modernization program ng P A F. Ang mga aircraft na ito ay nakatalaga sa fifteenth Strike Wing at ginagamit para sa close air support, counterinsurgency, at intelligence missions. Napatunayan na ng Super Tucano ang tibay at kahusayan nito sa mga operasyon sa Mindanao at iba pang lugar sa bansa. May combat-proven record ang A twenty-nine, na may higit sa anim na raang libong flight hours at operational presence sa mahigit dalawampu't dalawang bansa. Bukod pa rito, kaya nitong mag-operate sa rough airstrips, low maintenance, at napakatipid sa fuel, isang malaking advantage sa tropical environment ng Pilipinas. Ngayon, inaasahan ng Philippine Air Force ang delivery ng karagdagang anim na A twenty-nine Super Tucano units, bilang bahagi ng second batch na matagal nang nasa plano ng modernization program. Kapag natuloy ito, madodoble ang bilang ng ating A twenty-nine fleet mula anim patungong labindalawa, isang malaking tulong sa air support capability ng bansa. At kung sakaling ang mga bagong aircraft ay may kasamang latest Embraer anti-U A S upgrade, magiging isa ito sa mga unang light attack squadron sa Southeast Asia na may kakayahang mag-counter ng drones. Isipin ninyo, habang ang ibang bansa ay umaasa pa rin sa radar-guided air defense systems, ang Pilipinas ay magkakaroon ng agile, low-cost, and versatile aircraft na kayang mag-neutralize ng drone threat sa field operations. Hindi nalingid sa kaalaman natin na dumarami ang mga insidente ng drone surveillance sa West Philippine Sea, at maging sa mga hangganan ng ating exclusive economic zone. Ang mga drone ay ginagamit hindi lamang para sa reconnaissance kundi minsan ay sa gray zone operations, mga aksyon na hindi tuwirang labanan pero nakakaapekto sa ating national security. Kung ang A twenty-nine Super Tucano ng P A F ay magkakaroon ng kakayahang mag-detect at mag-neutralize ng ganitong mga unmanned systems, magiging force multiplier ito sa ating air defense network. Mas magiging flexible din ang ating rules of engagement dahil sa kakayahan nitong mag-operate sa iba't ibang mission profile, mula sa close air support hanggang counter drone operations. Ang ganitong klase ng upgrade ay hindi lang tungkol sa bagong teknolohiya, kundi sa doctrine shift ng ating Air Force. Noon, ang pangunahing layunin ng light attack aircraft ay kontra-insurgency.
Pero ngayon, lumilipat na tayo sa hybrid warfare environment, kung saan kailangan ng kakayahang tumugon sa mas advanced na banta gaya ng drones, electronic warfare, at cyber surveillance. Kung maisasama sa ating fleet ang anti-U A S capability ng A twenty-nine, ito ay magiging isang malaking hakbang papunta sa networked air defense strategy, kung saan konektado ang bawat platform, mula F A fifty fighters, C two ninety-five patrol aircraft, hanggang sa ground-based radars ng Air Defense Command. Sa ibang bansa tulad ng Colombia, Nigeria, at Afghanistan, pinatunayan na ng A twenty-nine Super Tucano ang kakayahan nitong mag-operate sa high-threat environments. Ang anti-drone upgrade ay isa pang patunay na future-proof ang disenyo ng A twenty-nine, madaling i-adapt sa bagong mission requirements nang hindi kailangang bumili ng bagong aircraft model. Para sa Pilipinas, nangangahulugan ito na habang patuloy pa nating hinihintay ang mga mas advanced na platforms tulad ng multi-role fighters, mayroon na tayong reliable light attack aircraft na pwedeng umangkop sa modern threats. Mahalagang tandaan na hindi lamang sa drone warfare magagamit ang bagong capability na ito. Sa counter-insurgency missions, magagamit din ang enhanced sensor suite ng A twenty-nine para sa surveillance at precision strike ng may mas mataas na accuracy at mas mababang collateral damage. Sa border patrol missions naman, makatutulong ang anti-U A S system para ma-detect ang mga smuggling drones o reconnaissance systems na pwedeng magbanta sa ating maritime borders. Sa ganitong paraan, ang A twenty-nine ay magiging multi-layered tool para sa national defense, mula sa tactical support hanggang sa aerial deterrence. Ang anunsyo ng Embraer tungkol sa bagong anti-U A S upgrade ng A twenty-nine Super Tucano ay hindi lamang teknikal na balita, ito ay isang senyales ng direksyon ng modern air warfare. At para sa Pilipinas, na patuloy na pinapalakas ang kakayahan ng Philippine Air Force sa ilalim ng modernization program, ang timing ng upgrade na ito ay halos perpekto. Sa pagdating ng karagdagang anim na A twenty-nine Super Tucano aircraft, may pagkakataon ng ating bansa na maging isa sa mga unang gumagamit ng light attack platforms na may kakayahang labanan ang unmanned aerial threats. Mula sa simpleng close air support aircraft, ang A twenty-nine Super Tucano ay nagiging simbolo ng adaptability and innovation, isang halimbawa kung paano maaaring pagsabayin ng isang bansa ang affordability at advanced capability sa iisang platform. At kung ito ay ma-integrate sa ating fleet, mas magiging handa ang Philippine Air Force hindi lang sa mga insurgent threats, kundi sa mga modernong hamon ng twenty-first century warfare.